Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to, kung saan po sinasagot ng Diyos ang mga katanungan sa puso't isip natin, sa magitan po ng salita niya, ang Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay tungkol po sa isa namang paksa na makakatulong po, no? Sana po makatulong sa mga kababayan nating Muslim sa lahat ng dako. Okay? So paminsan-minsan tumatalakay po tayo ng mga topic dito para sa kapakanan po nating mga kababayan na Muslim, no? Sa iba't ibang bansa. Kasi mahal po sila ng Diyos. Ano po? So sa kanila po kasing relihiyon, bawal ang mag-question. So kung meron po silang gustong maintindihan, hindi po nila pwedeng gawin. Ano po? So kaya po, kailangan po manggaling po sa labas ng relihiyon nila ang impormasyon na kailangan na kailangan po nila. So pamagat po natin ngayon, ang tanong po natin, tumanggap ba ng pagsamba si Jesus? Nagkakasundo po ang mga theologians na Muslim sa pagtuturo po ng Ebanghelyo, ano po, na ang sabi po ng Gospel, na tumanggap, na karapat-dapat po tumanggap ng pagsamba si Kristo. Si Ibn Ishaq ay isang sinaunang scholar ng Islam at nag-iwan po siya ng dalawang akda tungkol sa buhay ni Muhammad at mga kasamahan po nito. Kinote po ni Ibn Ishaq ang isang sulat ni Muhammad sa mga Negus ng Abyssinia. Sinabi ni Muhammad sa kanila, "I bear witness that Jesus, son of Mary, is the Spirit of God and His Word, which He cast to Mary." Yun. Tinuro din po ng ilang mga ginagalang na scholar na Muslim na si Jesus po ang tanging propeta na pinaniniwalaan po ng mga tao kahit na nasa sinapupunan pa lang siya ng ina niya. Nagkakaisa rin po ang mga komentaristang Muslim na si Propeta Yahya o John the Baptist ang kauna-unahan pong tao na naniniwala na si Jesus ang salita ng Diyos.
So, kwento po ng isang kilalang scholar na sinauna ng mga Muslim. Basahin ko po sa inyo. The mother of Jesus met the mother of Yahya. Both were pregnant, one with Jesus, the other with Yahya, or John the Baptist. Yahya's mother said to Mary, "Do you feel I'm pregnant?" Mary said, "I am also pregnant." The wife of Zechariah said, "I found that the one who is inside me bows down to the one inside of you." Yeah. So tuloy po natin, Al-Razi explains, this is what is meant by John's confirming or believing in the Word of God, which is Jesus found in the Quran. So ito po nakasulat po sa Sura 3:39, sabi po sa Ingles. Wala po akong Tagalog ng Quran. Ang mababasa po natin dito ay Yahya witnessing the truth of a word from Allah. Yun. So, yumuko po si Yahya kay Jesus ayon sa mapagkakatiwalaang mga tala ng Islam. Pinaka-inform po na tao tungkol sa kapahayagan ng Diyos kay Muhammad, si Abdullah ibn Abbas. At sinabi po niya, ang tamang tugon kay Jesus bilang salita ng Diyos ay ang pagyuko sa Kanya. At si Propeta Yahya ang pinakauna na kumilala kay Jesus bilang salita ng Diyos. Sinabi rin ni Ibn Abbas na ang pagyuko ni Yahya kay Jesus sa sinapupunan ng ina nito ay expression ng pananampalataya kay Jesus. So isang kagalang-galang po ng propeta si Yahya o si John the Baptist sa Quran at sa Biblia. Po? So maliwanag po na anyo ng pagsamba ang pagyukod. At para sa Diyos lang ang pagsamba. Sa Diyos na walang kapantay at kapareha. So, sino ba ang karapat-dapat sa pagsamba? Nakakagulat po ang nakasulat sa Quran na inuutusan po ni Allah ang mga anghel na sumamba kay Adan pagkatapos niyang likhain si Adan. Nakalagay po sa Sura 2, 34, "And behold, we said to the angels, bow down to Adam. And they bow down." Yun. So, Si Adan ay nilikha lang ng Diyos. Tama po? So, tingnan po rin po natin ang mga sura na to. 7, 11, 15, 28 hanggang 29. Sura 17, 61, 18, 50, at 20, 116. Ano po? So, ang persona po na nararapat na yukuran ay si Jesucristo at hindi si Adan. Si Kristo ay kasama ng Diyos na lumikha sa lahat ng bagay. Buksan po natin ang banal na kasulatan sa Filipos 2:9. Dito po, basahin po natin. Ha? Nakabukas po.
Wala po.
Para hindi po kayo madaya, ano po, ni Satanas. So, Filipos 2:9 hanggang 11. Basahin po natin. Kaya naman tinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulo higit sa lahat ng titulo, upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. Ayun. At kilalanin ng lahat ni Jesucristo, ang Panginoon, sa ikapupuri ng Diyos Ama. Ayun. So, ano sabi raw? Upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. Ayun. So, sino nagsasabi na hindi dapat sambahin ang Panginoong Jesucristo? Okay, so tumanggap po ng pagsamba si Kristo sa maraming okasyon po ayon sa Biblia. So, tingnan niyo po yung inyong mga Bible sa Mateo 2:8-11. Sinundan po ang bituin patungo sa sanggol ng mga mago. Ano po? Yun. O mga pantas sa Tagalog. At yumuko at sumamba sa kanya ang mga ito at binigay ang mga regalo nila. Ano po? Na gold, frankincense, and myrrh. Pangalawa po, sinamba ng isang ketongin na pinagaling ng Panginoon. Mateo 8:2. At nung lumakad po sa tubig si Jesus at tumigil ang mga hangin, sumamba po sa kanya mga alagad. Makita po niyo yan sa Mateo 14:33. Paapat po, lumapit po kay Jesus ang mga anak ni Zebedee, o si James and John, at lumuhod po sa kanya. Ano po? Sa Mateo 20:20.
Panglima, sumamba kay Jesus ang ilan sa mga alagad niya matapos niyang mabuhay na maguli. Ano po, sila po ay sumamba sa kanya sa isang bundok sa Galilea. Makita niyo yan sa Mateo 28:26-17. Kaya po, pinagbabawalan po kayo ng inyong mga ministro na binulag din ni Satanas na basahin ang Biblia dahil makikita niyo po ang mga talatang nagpapakita na tumanggap ng pagsamba si Jesus. Sa Marcos 7:25 hanggang 30, nagpatira pa ang isang babae at humiling sa Panginoon na palayasin ang masamang espiritu sa kanyang anak na babae, at ginawa nga po ito nating Panginoon. Sa Lucas 24:52, sinamba ng mga alagad si Kristo nang papaakyat siya patungo sa langit, o yung tinatawag na ascension. So pagkatapos po nabuksan ng Panginoon ang mga mata ng isang tao na pinanganak na bulag, sinabi nito sa Panginoon, "Naniniwala ako," at sumamba po siya kay Jesus. Juan 9:32 hanggang 38. So may iba po pong mga talata po sa Biblia na pwede niyong tingnan tungkol po sa pagtanggap po ng pagsamba ng Panginoong Jesucristo. Yan po yung mga talata, pwede niyo pong kopyahin po. So bibigyan ko po kayo ng time na isulat po yan. Kayo po mga hindi naniniwala na Diyos po si Jesus. So pansinin po na sa bawat pagkakataon na nabanggit kung saan sinamba ng mga tao ang Panginoon, hindi po siya tumanggi sa kanila. Hindi niya pinagsabihan yung mga sumamba sa kanya na huwag niyong gawin yan, hindi tama yan. Ano? Bagamat tinuro niya na Diyos lamang po ang dapat sambahin, pinayagan po niyang sumamba sa kanya ang mga tao. Hindi man sinabi ni Kristo na Diyos ako, sambahin niyo ako, makikilala po siya ng mga tao na siya po ay Diyos sa mga tinuturo po ng banal na kasulatan. Ano po? Tungkol po sa mga sinabi niya, tinuro niya, mga ginawa niya at mga himala po niya. Ano? Yun. So, mabasa po natin sa Hebreo 1:6. Ang pinapasamba ng Diyos Ama sa lahat ng mga anghel ay walang iba po kundi ang kanyang bugtong na anak. Ano po? Yan. So, basahin ko po sa inyo yung talata na yun para marinig po ninyo, ano po? Kung wala po kayong dalang Bible dyan, pero kung may Bible kayo dyan, tingnan nyo rin, ano po? Baka sabihin po nila na iba dyan, ini-invento ko lang yung mga Pinapangaral ko dito. So, Hebreo 1:6. At nang ipapadala na ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa mundo, sinabi niya, dapat siyang sambahin ng lahat ng anghel ng Diyos. Yan. So, dapat siyang sambahin. Ibig sabihin, Diyos po siya. Tama po? So, sa 1:1, 1 hanggang 14. Ano po? So, kung kayo po walang Biblia, siguro hindi niyo pa nabasa itong talata na to, kaya kung kayo po binabawalan ng mga ministro niyo na magkaroon ng Bible at mapag-aralan ng Bible sa sarili niyo, sabihin niyo po nagkakamali po sila. Dahil ang Bible ay hindi po sinulat para sa mga elite, ano po, o mga piling tao lang, kundi po para sa lahat. Ano po? Ang lengguwahe po na ginamit po sa Biblia ay Aramaic, ano po? Hindi ko lang alam kung, siguro sa Old Testament Aramaic, ano po? Sa New Testament kasi po Greek. So, yung Aramaic po ay isang lengguwahe ng mga pangkaraniwang tao. Ano po? So, dito po nakalagay, bago pa malikhain ang lahat, naroon na ang tinatawag na salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sino tong salita na to? Nandito po sa talata 14, nagkatawang tao ang salita at namuhay na kasama natin. So, alam niyo na po kung sino siya, ano po? Ang Panginoong Jesucristo. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Puspos siya ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Yun. So, napakaganda po, tama? Na kailangan po natin makilala ang Panginoon kung sino talaga siya. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Kasi hindi po niya tayo maliligtas, ano po, sa kasalanan kung katulad din po natin siya na ordinaryong tao lang. Saka wala po siyang karapatan na mamatay sa krus kung pareho lang po ang substance niya sa substance natin. Dahil ang tao po ay likas na makasalanan. Ang Diyos po ay likas na banal. Kaya po nung tuksohin po siya ng dyablo, ano po, hindi po umubra. Nagtagumpay po ang Panginoon sa kasalanan, kaya po siya ang qualified na magligtas po sa atin, ang mag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo, ating Panginoong Kristo. So, magpasalamat po tayo sa Diyos dahil Minahal po niya tayo, tama po? Ayaw niya po tayong mawalay sa Kanya. Ayaw niya po tayong mapahamak, ano po? Dahil sa mga kasalanan po natin. Binigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, ang Panginoong Jesucristo. So, ang kailangan po natin gawin ngayon, bilang tugon sa kabaitan at kabutihan at pagmamahal ng Diyos sa atin, sa kanyang habag, ay magsisi sa kasalanan po. Ibig sabihin, talikdan na lahat ng kasalanan at tanggapin na ang Panginoong Jesucristo bilang tagapagligtas at Panginoon na ating buhay. So, ini-invite ko po kayong lahat na sumunod po sa panalangin na ito ng pagsisisi at pagtatalaga ng buhay natin sa Diyos sa magitan ng pananampalataya kay Jesucristo bilang sarili nating tagapagligtas at Panginoon. Lord God, maraming salamat, Panginoon, sa narinig ko pong salita niyo na tunay nga po palang Diyos ang inyong anak na si Jesus. Kung hindi po siya Diyos, wala po siyang karapatan na maging tagapagligtas po ng kahit sino. Kaya, Panginoon, humingi po ako ng kapatawaran. Linisin niyo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan sa magitan ng banal na dugo ng inyong anak na si Jesus. At Panginoong Jesus, tinatalikdan ko na po lahat ng mga kasalanan ko. Tinatanggap ko po kayo sa aking puso, sa aking buhay. Kayo na po maghari, Panginoon, ang masunod. At simula sa araw na ito, Panginoon, ako po'y maglilingkod sa inyo. Mabubuhay para sa inyo lamang hanggang sa huling hininga. At Panginoon, hinihingi ko rin po na bigyan niyo po sa akin ng banal na Espiritu upang maging tagapagturo ko ng inyong salita. At magbigay sa akin ng kapangyarihan na maisapamuhay ang inyong mga turo, Panginoon, sa Biblia. Thank you, Lord, sa kapatawaran po ng aking mga kasalanan. Maraming salamat, O Diyos, sa kaligtasan ng aking kaluluwa at sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo po sa akin dahil sumasampalataya ko sa inyong bugtong na anak na si Jesus. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo po sa akin na sobra-sobra, Panginoon, na kahit na anong sama ko, Panginoon, pwede po akong maligtas dahil pinadala niyo ang inyong bugtong na anak na si Jesus. Ito aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, nanalangin ko niyan, magsaya kayo. Congratulations po dahil napatawad na po ang lahat ng kasalanan niyo. So, para lumago kayo sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible. Simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo si Jesucristo. Sumunod, Maghanap kayo ng Bible na kung saan mababasa nyo one chapter a day simula sa Gospel of John at maunawaan nyo rin ang plano ng Panginoon para sa ating lahat. At maghanap kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos ang pinapangaral, hindi lang po binabasa kundi tinuturo at pinag-aaralan po. Hindi po doktrina ng tao, hindi tradisyon ng simbahan, kundi po pilosopiya ng mundo ang pinapag-usapan, kundi ang purong salita ng Diyos, walang dagdag, walang bawas, mula Genesis hanggang Revelation. At sumunod po, ang maghanap tayo ng church, kung saan ang itinataas pong pangalan ay si Jesucristo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng founder, ginagawang appointed Son of God, hindi po pangalan ng sekta at relihiyon po, kundi tangi ang pangalan lang ni Jesus. Dahil siya lang po ang daan patungo sa presensya ng Diyos. At sa po maghanap tayo ng church na kung saan ang Espiritu Santo ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba at binabago ang buhay ng bawat mananampalataya. So kung kayo po ay na-bless sa ating mga pinag-usapan ngayon, pagkalat niyo po, pagsabi niyo sa mga kapitbahay niyo, kakilala niyo, na minsan nila sa buhay. Hindi na po nila kailangang manood ng mga, kunyari, sinasagot ang tanong, saan dating daan, pero pinapaikot-ikot lang mga tao. Ang gusto lang gawin ng mga tao, sumali sa grupo nila. So wala pong maliligtas na tao dahil sa relihiyon. Ang kailangan po nating lahat, tamang relasyon sa Diyos sa magitan ng Panginoong Jesucristo. So kung meron kayong madagdag na comment, suggestion, feedback, prayer request, praise reports, padala niyo lang po sa akin, mag-email kayo kaya mag-tweet, o sumulat kayo dyan sa baba po. At kung kanino nakasabay kayo sa panalangin natin ng pagsisisi at pagtanggap sa Panginoong Jesus, pagsabi niyo rin, pamalitan niyo, ikalat niyo po sa buong barangay na Kristiyano na kayo at papunta na kayo sa langit. So, kung kayo naman po ay hinihipo ng Panginoon na makiisa sa ministry na to, tumulong na makapagpatuloy po tayo sa pangangaral salita ng Diyos. So, ang re-request ko na lang po dahil napansin ko po wala pong sumuporta sa ministry na to sa magitan ng pananalapi, ano po. Kaya ang re-request ko na lang po sa inyo, hindi po DSL ang ginagamit ko po para makapag-upload po ako, kundi isang device, ano po, ng isang network, isang mobile network. So kung gusto niyo po ay padala niyo na lang po ako ng load, ano po, sa aking mobile number na ginagamit ko para makapag-upload po ako. Yan po na lang magiging tulong niyo po sa akin. Ano po? So, ako ngayon na may panalangin ako sa inyong personal na pananalangin. Welcome din po ang inyong tulong na panalangin. So, ang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos pong lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.